Hello everyone! Good morning! Ayan, nandito kami sa 7-Eleven guys and pupunta kami sa Naga para saksihan ang turnover ceremony ng pabahay ni Papa Joms. Dumaan muna kami dito sa 7-Eleven para bumili ng tubig and snacks. Biscuit guys. Ayan, naghahanap ako dito ng biscuit na pwede nating kainin sa biyahe. Siyempre kasama pa rin natin si Maria Cusinera, si Ria Olarte and iba pa. Marami sila guys and ang mga keyboys nandyan na. Ayan, ito yung kinuha ko guys, biscuit para may makain-kain tayo sa sasakyan. Kasi medyo malayo-layo pa guys. Mula Sipocot hanggang Naga ay 1 hour pa. So ayan, daan muna tayo dito. And ayun, nandito na kami sa sasakyan. Papunta na kami doon sa pabahay ni Papa Joms. Ayan, oh, nandito si Ria. Ayan, pasilip-silip kasi nga nagbibideo. Ganyan talaga guys yung mga content creator, ano. Alam nyo na, kailangan naming mag-video-video kahit saan. Kailangan naming i-video yung mga dinadaanan namin para makita naman namin or makita nyo rin yung ganda ng lugar dito sa Camarines Norte. Ang driver namin dyan ay si JP Alivio Vlog. At ang katabi niya dyan ay si Joey the Great. Yon, habang hindi pa umaalis guys, at nag-stop over nga kami dito sa 7-Eleven. Ayan, dito na muna kami sa sasakyan para pag umalis na, eh, ready to go na kami, diba? So, thank you so much guys ano, sa mga sumusuporta sa programa ni Kuya Val Santos Matubang, ang Pabahay. Napakagandang programa to guys kasi nga maraming mga tao ang naghahangad na magkaroon ng sariling bahay. So, ayan na nga, nandito na kami sa location ng pabahay ni Papa Joms. Ayan, marami kami dito guys and ito yung kapaligiran. Yan, ang ganda ng bahay guys. Ang napakaswerte naman ng beneficiary kasi nga meron na silang sariling bahay. Siguro matagal nilang pinanalangin kay Lord na magkaroon ng sariling bahay at ayun, tinugon ni Lord ang kahilingan nila. At eto na, isang napakagandang bahay. Kompleto yan, siguradong may CR, may kusina and syempre kompleto. And napakaswerte kasi may pa-ribbon cutting, di ba? At nandito rin yung mga supporter ng Jomcarl, ang Jomcar 20.
Ay, Ate Rhoda!
Ay, sila! <laughs> Namiss mo ako!
Namiss na ka, Ate Been Iya nga eh.
Grabe naman! It's been a long time.
It's been a long time since then.
Oo nga.
Mag-live selling din kasi.
Namiss daw ako ni Jomar.
Hello po.
Ibibideo ko. Hello guys.
Hello, Ate Rhoda. Sa mga viewers si Ate Rhoda, o sa nagbebenta to guys ng ano.
Hindi pa ako magpapamain ngayon kasi may nakamine na sa kanya.
May nakamine na, oh.
Hindi siya available.
Hindi ako available ngayon guys.
Guys, nandito. <laughs> Nandito na guys yung Huwag kayo magagalit kay Berador, guys.
Inabigyan
Ano lang talaga yan.
ko na kayo ng content. Ay, ako pang inabas ninyo.
Ano?
Inabigyan ko na ng content. Inabas ako, hindi man lang inapusuan pa niya.
Ay, wala nang babas sa'yo doon. Aba, syempre, engagement ba gayon?
Tuwan-tuwa ay.
Engagement.
Di,
Alangan, anong gawin? Ha ha ha.
eh gano'n, puso kagad. Puso ni Rhoda.
Engagement. Kasi nga, pinaliwanag ko naman talaga sa kanila na kapag hindi ka nakakainom ng gamot, sinusumpong ka. <laughs>
Binigyan ko na ng content. Inapabas pa ako.
Binabas ka ba?
Oo.
Maganda yun. Wala bang piga-piga dyan?
Sabi ay, aray, ang sakit talaga nung sa bunot sa akin. Talaga ginanong ko lang yung buko.
Mahina lang yun.
Oo, eh, content niya eh. Ay, sabi ni Rhoda, ang sakit nga ng buhok ko. Ano ganun eh, drama pa.
Grabe papaliwanag ni Berador, guys. Oh.
Akala naman nila eh. Ano ang idol?
Kaya, tara geng.
Gusto ko yung walang ngipin.
More basher to come.
Ah. <laughs> More basher to come.
<laughs>
Iba talaga.
May request si Maria, may request si Maria, yung wala daw ngipin.
Yung walang ngipin, gusto ko.
Pakiharap po natin camera.
Okay, okay.
Sige.
Transformation.
Sige daw.
Transformation. Masunurin.
Kilala niyo ba si Popeye?
<laughs> Yung cute mo dyan.
Ang galing, oh. Ang masunurin.
Hindi ako kaya mo
Gayahin mo, Birador.
Ito yung seryoso ako, pag seryoso ako.
Ay, ganyan yung mukha mo.
Tsura ni Mirador.
Ikaw, Birador, gayahin mo.
Ganun talaga pala yung ngipin.
Hindi talaga. Talent pala yan, ano?
Oh, talent yan, oh.
Abot, <laughs> abot na abot yung ilong ng dila.
Diba? Iikot mo lang yung camera, ayan na, nag-transform na.
Transformation.
Uy, may mga vlogger pala dito, nabidyohan ako.
Yung kay Birador, iba naman. Birador, iba naman yung sayo.
Nakakahiya.
Abutin mo nga yung ilong.
Aray ko, Diyos ko. Salamat, Norma.
Ay, mga keyboys. Wala. Uulan yata, guys, oh. Ang dilim ang langit.
Dito, walang tindahan sa loob.
Talaga.
Ano?
At tutulak kita doon bago igaganyan kita, viral talaga yun, mga 150.
May gusto na naman gawin si...
Anhin mo?
Ganun, ganun kita doon sa tubig, oh.
Oh, sige, sige.
Sige na.
May dala kang damit?
Oh, videohan mo.
<laughs> Dala kang damit?
Ha?
Pang ilang views yan? Pang 1 million?
1 million yan. Yung parang, ang lagay mo, inapi ako ni Berador.
<laughs> China-challenge ako, guys, oh. Challenge ako ni Bert. Ah, sige.
Sige.
Hindi ganon. Sinumpong na naman si Berador.
Oo.
Mas malala.
Atulak kita doon sa tubig.
<laughs> May dala bang bihisan?
Pagtulak mo sa tubig, ilulublob ka kitang papagano.
Kung may damit ako, kayang-kaya kitang sabayan.
<laughs>
<laughs> Wala akong dalang damit ay.
Ako, may dala rin ako.
<laughs> Wala akong baong damit.
Ano, sige na. Action.
Ay, mga keyboys on mission.
Mahaba daw ang buhok.
May pinag-usapan sila?
Ano pinag-uusapan nila? O, dito natin.
May surprise daw na darating.
Ayan. Ah, may surprise. O, di tanggalin ko na doon kasi may surprise.
Mahaba daw ang buhok.
Ako, baka ako yun. Hindi na surprise.
Baka ikaw yun.
<laughs> Ah, mga nakamotor. Grabe, gaganda ng motor.
Sinong mga to?
Sino yung mga yan?
Ay, grabe.
Ah, si Mikoy.
Si Mikoy. Si Mikoy.
With the help of mga supporters and syempre ng Team Kalingap, Team Kuya Val Santos Matubang.
<laughs> Grabe, kinikilig.
Sobra pa pala to. Sobra pa pala to kay Bibang makilig.
Oh.
Para sa si ano, si Dawensi.
Iba ka talaga, tikla.
Ah, para si Dominsi.
Si MK kaya paano kiligin?
Ay, hindi na kinikilig.
Wala. Kahit umito dito. Ah, wala na kilig-kilig yan.
Wala na.
Wala daw kilig. Ah, grabe, kinilig. Ang landi.
Landi.
Aray ko.
Ah, grabe. Mas malandi pa sa ano.
Oy, ilang ligo kaya bago ang kanina? Ilang ligo pa kaya?
Kahit ilang beses naligo, hindi talaga.
Tanungin mo kasi kung anong sikreto niya.
Likas pa tayo.
Ay, likas.
Tapos tanglad.
Ay, siya?
Ang ganda ng buhok ni Mikoy.
Oo, bagsak na bagsak. Puro sila naka-black.
No? Si JP naka-white. Ah, naka-black.
Paalisin mo muna doon. Kasi hindi.
Ayun. Jeep! Naka-black daw sila, Jeep. Naka-black. White ka eh.
<laughs>
Congratulations mga kalingap.
Yan yung beneficiary. Umulan na guys. Umulan na ang pabahay. Ay, ribbon cutting sa pabahay ni Papa Joe. Blessing daw po. Blessing kapag maulan.